Sa General Trias, Cavite, namahagi ng mga nakumpiskang bigas si Pangulong Bongbong Marcos.
May balita live si Ivan Mayrina. Ivan?
Mark, Connie, kung si Pangulong Bongbong Marcos ang masusunod, nais niyang gawing pitong araw na lang ang ngayon labinlimang araw na palugit na ibinibigay sa mga importer para magpresenta ng mga dokumento at patunay na legal ang pagkakaangkat ng mga imbak nilang bigas sa kanilang mga bodega na iniinspeksyon ng Bureau of Customs. Sinabi yan ng Pangulo bago ang pamamahagi ng nakumpiskang forty-one thousand na tig twenty-five kilos sa bigas dito sa General Trias sa Cavite. Paliwanag ng Pangulo, kung talagang legal ang importer, agad-agad na makakapagpresenta ka ng mga kaukulang dokumento para patunayang hindi smuggled ang inventaryo sa iyong bodega at hindi na kailangan hintayin pa ang labinlimang araw. Kamakalawa lamang, sinertify na urgent ng Pangulo ang Senate Bill two four three two o ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na nagtatakda ng mas mahigpit na parusa sa mga smuggler, hoarder at mga sangkot sa manipulasyon ng presyo na itinuturing na economic sabotage. Bukod sa pamahagi ng mga kumpiskadong bigas sa mga benepisyaryo na ibinase sa listahan ng four Ps, namigay din ng farm inputs, mga binhi at pataba ang Pangulo sa isang farmers cooperative sa lungsod. At yan ang balita ko mula dito sa Cavite. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.
Thank you, Ivan.
Balita Ko, may tututukan kayo tuwing eleven A M sa G T V. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa Balita Ko tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.